Amnesty program para sa mga dating rebelde, ikinakasa. Inatasan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na bilisan ang pagpapatupad ng amnesty program para sa mga dating miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Sa naganap na press briefing sa Malacañang, sinabi ni National Security Adviser Secretary Eduardo Año na nanggaling ang direktiba kay Pangulong Marcos noong fifth National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Committee Meeting. Samantala, ayon kay Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Junior, tinatayang nasa forty thousand ex-rebels na sumuko sa pamahalaan lamang ang nasasakupan ng Proclamation Number four zero four at hindi kabilang dito ang mga natitirang miyembro ng Communist Group. Paliwanag ni Galvez, palalawakin ang amnesty program at ilalabas ang panibagong proklamasyon sa oras na magkaroon na ng final peace agreements sa pagitan ng pamahalaan at komunistang grupo. Dagdag pa niya, inabisuhan na ang seventeen Regional Amnesty Boards para magproseso ng mga aplikasyon. Sa kasalukuyan, naitalang nasa one thousand five hundred former C P P N P A members na ang nagpahayag ng interes sa amnesty program at layunin umano ng pamahalaan na maikasa ang naturang programa simula ngayong taon.
Magandang balita ito, Miz Clarissa, dahil itong amnesty program para sa mga sumukong rebelde. Ipinapakita po kasi nito na sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ay ang pagbibigay ng pagkakataon po sa mga dating rebelde na magbagong muli at maging produktibong bahagi ng lipunan.
Mm-hmm. Kaya naman pinamamadali na nga ito ng ating Pangulo at pinatitiyak din na ang bawat tulong na maibibigay ng pamahalaan para sa kanilang pagbabagong buhay o pagbabalik po, pagbabalik loob sa ating gobyerno.